Gusto mo bang magsimula ng negosyo at magbenta ng product diretso mula sa mga supplier? Pero nai-stress ka na agad sa laki ng puhunan, sa inventory at sa operation. O baka wala ka na kasing budget para sa mga produkto. Don't worry, dahil may good news kami para sa iyo. May solusyon na swak sa iyo. Kung naghahanap ka ng side hustle na hindi mo kailangan mag-commit ng 8 hours a day, o isa kang OFW o empleyado na gusto ng dagdag kita, then this is for you. Pakinggan mo to. Presenting Negosyo Pro Dropshipping. Dito, wala nang kailangan ilabas na puhunan para sa inventory. Hindi mo na rin iisipin ang warehouse at iba pang hassle sa operations. Kami na ang bahala sa lahat. Storage, inventory, packing, at delivery. Ang gagawin mo na lang, simple lang, mag-market at magbenta. Ang kailangan mo lang ng BIR at DTI and you're good to go. Everything you need to start your business is already in your hands. Millions worth of inventory ready to sell. And here's the best part, Negosyo Pro has just launched. Bagong-bagong business ito. Kaya ikaw ang mauna sa ganitong klaseng opportunity. Plus, kung may BIR at DTI requirements ka na, meron kaming 1 month free Negosyo Pro offer para makapagsimula ka na agad. Ang gagawin mo na lang ay i-promote at i-market ang mga products ng mga dropship products na to. Perfect para sa iyo na gusto ng simple at profitable na business. Kung gusto nyo malaman ang full details ng negosyo nito, click the link sa video and join our free webinar. Don't miss the chance.